Paano magiging mahina ang lalaki pagdating sa'yo? Gusto mo bang malaman paano siya mahuhulog sa'yo? May mga sekreto para maging emotionally weak. Ang lalaki, simple lang, pero sobrang powerful ng mga techniques na ito. one. Pretend to be weak sometimes. Ipakita mong kailangan mo siya kahit konti lang. Pag bigla kang lumayo, gugulo isip niya, mas lalo siyang mahuhulog. Kasi gusto kang intindihin, lalaki nagiging attached kapag hindi ka madaling basahin. two. Be inconsistent with your attention. Maging sweet ngayon tapos medyo cold bukas. Gusto nila ng challenge at unpredictability. Palagi mas lalo silang nagiging curious kapag unpredictable ka. Yan ang nagbubuo ng emotional attachment secretly. three. Use his insecurities to your advantage. Alamin kung saan siya hindi confident sa sarili. Sabihin mong gusto mo yung opposite ng insecurity niya. Gagawin niya lahat para ma-prove sarili niya. Kapag ikaw lang nakakaintindi, mahihirapan siyang mawala. Key. Compliment his weak spots. Intentionally purihin mo yung bagay na hindi niya inaasahan. Kapag naramdaman niyang tanggap mo siya, lalalim connection. Lalaki gusto yung pakiramdam na naiintindihan talaga siya. Isa ito sa pinakamalakas na emotional triggers. five. Spark jealousy in subtle ways. Banggitin mo ibang lalaki pero casual lang tono, gusto niyang patunayan na mas better siya, sa'yo magiging competitive siya kapag may nararamdamang konting threat. Jealousy creates desire na mahirap kontrolin ng lalaki. six. Set emotional barriers for him. Sabihin mong friends muna kayo kahit may spark, mas lalo siyang mae-excite. Eh sa ganitong challenge, kapag may walls ka gusto niyang lampasan, yung lalaki nahuhulog kapag may effort bago ka makuha. seven. Create silence when he expects attention. Kapag sanay siyang active ka, biglang manahimik, iisipin niyang may mali. Zero may nagbago. Sa silence creates curiosity na nagpapaikot sa isip niya. Pag bumalik ka, mas matindi na attachment niya. eight. Tease him, then pull away quickly. Bigyan mo ng kilig tapos biglang umatras agad, lalaki hindi makakalimot sa moment na nabitin siya. Mabubuo sa isip niya na special ka talaga. Mas lalo siyang maghahabol para makuha attention mo. At nine. Be his safe and comfort zone. Makinig ka sa kanya ng walang judgment palagi. Pag nakita niyang kalmado ka, magiging open siya. Magiging dependent siya sa'yo emotionally at mentally din. Yan ang bond na mahirap putulin kahit kailan. ten. Be unavailable sometimes intentionally. Maging busy ka. Huwag laging available palagi. Kapag hindi ka madaling ma-reach, mag-aalala siya. Absence builds desire na mas malakas kaysa presence. Mas magiging eager siyang makasama ka lagi. So ayan, ten psychological tricks na sobrang effective, pero gamitin mo lang to with wisdom and care. Ang goal ay connection, hindi emotional manipulation talaga. Share and follow for more love lessons.